Let us pray. O God, who willed that your only begotten Son should undergo the cross to save the human race, grant, we pray, that we who have known his mystery on earth may merit the grace of his redemption in heaven. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Amen.
A reading from the book of Numbers. With their patience worn out by the journey, the people complained against God and Moses. "Why have you brought us up from Egypt to die in this desert where there is no food or water? We are disgusted with this wretched food." In punishment, the Lord sent among the people seraph serpents, which bit the people so that many of them died. Then the people came to Moses and said, "We have sinned in complaining against the Lord and you. Pray the Lord to take the serpents from us." So Moses prayed for the people, and the Lord said to Moses, "Make a seraph and mount it on a pole, and if any who have been bitten look at it, they will live." Moses accordingly made a bronze serpent and mounted it on a pole, and whenever anyone who had been bitten by a serpent looked at the bronze serpent, he lived. The word of the Lord.
Thanks be to God.
Do not forget the works of the Lord. Who cannot people to my teaching? Incline your ears to the words of my mouth. I will open my mouth in a parable. I will also receive from afar.
While he slew them, they sought him and inquired after God at the remembering that God was the rock, and the Most High God, the Redeemer. But they flattered him to the mount and lied to him in heart. Though their thoughts were not steadfast toward thee, nor were they faithful in covenant. But he being merciful, forgave their sin and destroyed the love. Often he turned back his anger, and let none of his wrath be roused. Do not forget the works of the Lord.
The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Jesus said to Nicodemus, "No one has gone up to heaven except the one who came down from there, the Son of Man who is in heaven. Just as Moses lifted up the serpent in the desert, so must the Son of Man be lifted up, that all who believe may have eternal life in him. Yes, God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him may not die, but may have eternal life. God did not send the Son into the world to condemn the world, but that the world might be saved through him." The Gospel of the Lord.
God is good all the time. Kinaraan ako na inyong tubag. Doon na ako no'y binatanon, ana. May ko God is good? Grabe. All the time? Balik ko no, be? Mura nagya-ya. No. God is good! All the time! Peace, Senor! In today's gospel, Jesus is sent by the Father not to condemn us, but to redeem us. Amen? Senior Santo Niño, Hope of the Pilgrim Church. Una itong tema karon. Unsa to? Balikan ko ninyo. Santo Niño, Hope of the Pilgrim Church.
Siyang paglaom nato tanan. Tanawa si Señor Santo Niño. Naku, ninumduman nga kanta. Tanaw kang Jesus lamang, sudunga ang iyang nawong, ang kailibgon ning kalibutan, ang tanan lumalabay lamang. Balik. Ni aman muna ko ni tanaw. <laughs> Ato tanaw sa Santo Niño. Balik be. Tanaw kang Jesus lamang, sudunga ang iyang nawong, ang kailibgon ning kalibutan, ang tanan lumalabay lamang. Amen? Señor Santo Niño, Hope of the Pilgrim Church. Wa na'y laing paglaom nato. Siya. Amen. Tutukan nato si Kristo, siya ang hari nga gamay. Kung kita, nganong gamay man, nganong si Señor Santo Niño bata man niya gamay, tungod ang bata nga gamay puno sa mga hiyas, bisag way alahas. Tinuod dili? Unsa invitation sa Ginoo nato, mahisama ta sa bata nga gamay. Unsa man imong tapad? Mura ba nagbata nga naay gamay? <laughs> Or gamay nga bata? <laughs> Kitang tanan giimbitar, apil ni nagwali, mahimo tang gagmay bata, puno sa langitnong hiyas. Kay siya man ang atong paglaom. Dili pari, dili obispo, but only the Holy Eucharist, the Señor Santo Niño. Amen? Karon, akong highlight ninyo kay Jubilee year man ron, di mo magmahay ngano nagtindog mo karon. Amen? Kaninda nindog, doble ang indulhensya. Amen? <laughs> Basta di magbagutbot. Kay kung sige mo bagutbot, mosamot mo kamaot. <laughs> Indulhensya. Usa ka katekista mingon sa iyang mga estudyante, "Class, our lesson for today is all about indulgence. By the way, class, what is indulgence?" Ingon po si Pedro, "Ma'am, very easy. Indulgence, ma'am, is our lesson for today." <laughs> <laughs> Nangutana ko sa lula, what is indulgence la? Ningon po sa lula, indulhensya, Pader. Yung unsa po indulhensya la? Indulgence. Gi-in English raman na nimo la. Na karon atong tun-an karon kay nganuman kung wa ka kahibaw ini, dili ka madasig sa pagbuhat og daghan kaayong buhat nga mga ayo. Nya kamong tanan nga niya dinhi karon, labaw pa mos nakadaog og lotto karong gabiuna. Amen. Na karon unsa may indulhensya? Tubag. Pitok-pitok ko ng mata. <laughs> Okay, akong basahon na ang Catechism of the Catholic Church. CCC. Unsa na akong basahon ron? Dihay ni duol nako, unsa man ang CCC, Father? Catechism of the Catholic Church. Kamo nga niya dinhi karon, naa ba mo yung CCC? Ang uban wa maninog pagsisi mo. Mao ni ang official teaching sa simbahan. What is indulgence? Indulgence, paminaw mo. Shh, paminaw. Indulgence is a remission before God of the temporal punishment for sin, the guilt of which is already forgiven. Atong isimplify. Unsa man tong temporal punishment, Father? Every time makasata, venial, mortal sin, duha man tong sa, no? Venial sins, mortal sin. Ang venial sin, gamay nga sa, duna nay corresponding nga gamay nga silot. Dako nga sa, mortal sin, dako pud ang silot. Kay ang Ginoo, hustisya man. So ang indulhensya diay, paminaw mo, mao ni pagsilot, pagpapas sa silot sa sala. Asa man mapapas inyong sala? Uy, paminaw mo. Dili ni ang indulhensya, dili pagpapas sa sala. Pagtangtang, remission of the temporal punishment. Unsa diay ang indulhensya? Pagtangtang sa silot sa sala. Okay? Sa sala nga napasaylo na. Dili di ta ka-enjoy sa indulgence without forgiving first your sins. Sa ato pang indulhensya, connected siya sa sacrament of reconciliation. Karon ang challenge namo mga pare, I hope duna mi panahon sa paglingkod sa sacrament of confession. Ngano man, para kamo nga niya dinhi karon, you will enjoy indulgences. Nasabtan. Uy. Inig pasaylo sa inyong sa, mingon mo, Father, nganong amo pa mang ampuan, nga nakakumpisal man to akong papa, nganong amo pa mang pamisahan, nga nakakumpisal naman akong papa. Tungod kay napasaylo iyang sa, nagpabilin ang silot.
Uy, pananglitan karon, nakabangga kag sakyanan. Mingon ang nabanggaan nimo, gipasaylo ta ka. Pero i-repair ang damage sa akong sakyanan. Ipa-repair akong sakyanan. Muna, kinahanglan tag reparation. Okay? Ang indulhensya di ay mo'y pagtangtang sa silot sa imong sala. Nasabtan? Pitok-pitok pa man inyong mata. Dunay two kinds of indulgence. Pila ka matang ang indulhensya? Duha. Atong paspasan kay 15 minutes ang wali na. Una nga, matang sa indulgence is partial indulgence. Unsa to'y una? Ikaduha, plenary indulgence. Sa itong ikaduha? Unsay secondary indulgence? No? <clears throat> Plenary indulgence. Unsa man ning partial? Atong dalion na jud, no? Ang partial mo ni ang silot sa imong sa nga napasaylo na. Mapasaylo imong sa, napay silot nga imong bayran. Mo nang magbuhat tag mga maayo, kay ngano man God created you without you. Unsa to? God created you without you. But God will not save you without you. The grace of God will operate when we cooperate. Nasabtan? Gihimo ko sa Ginoo nga wa ko. Pero di ko luwason sa Ginoo kung dili ko mo cooperate. Amen? Nakaron, unsa man ning partial indulgence? Nangumpisal na ka. Okay? Hindi pa may silot. Mo ni mga silot sa nimo. Nya makadawat kog partial indulgence, Father. Partial ra pod sa silot ang napapas. Ang plenary indulgence, mo ni tibok silot, complete remission of the temporal punishment. Tanang silot nimo, papas. Kasi ganahan ninyo, partial, plenary. Wow. <laughs> Abi ninyo, karong adlaw kung makadawat mo plenary indulgence, nya mamatay mo karong adlaw, simba ko ka, Father, simba ko, ikaw tay maunang pariya ka. Magdungan ta kay mingaw ning mag-inos, mga matay tang tanan. Amen? Apil ning nagwali, matigbak pud ni. Kung ang imong edad, ang average is anto 70. Na sa Salmo 90:12, 70 ra ang average nato. Nya 69 na ka karon, kuwang na lang jud usa. <laughs> Kuwang na lang usa. Nya kung mulapas ka, lig-on ka. Amen? Nabay nang lapas diri, mga kolektor ng lapas na ning uban. <laughs> O lig-on, nakadawat og bonus. Na karon, kung mamatay ta karong adlaw, nga nakadawat tag plenarya indulhensya, ang atong kalag sutoy kayo, murag kwites. Ni kamatay na Ingon San Pedro. <laughs> Nagukab-ukab ta San Pedro dito. Karon pagalikan, namatay. Ang imong silingan pila na to katuig natingkagol dito sa purgatorio, karon ka namatay. Nganong nakasaka ka dayon? Nyor, nakadawat kog plenarya indulhensya. Nya, salig mo na. Salig ta. Ngano man, si Kristo niingon ngadto kang Pedro, ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ang imong itugot, Pedro, dinhi sa yuta, sumpay. Hindi dyan ipigbasa ning uban, okay, wa mo sumpay. <laughs> Balik be. Ang imong itugot dinhi Pedro sa yuta. Ang imong idili dinhi sa yuta. Atong pakpakan ang atong Santo Papa. Unsay aprobado nga doktrina dinhi sa yuta? Saludo si Kristo. Kinsa nagingon? Si Kristo, ang santo ninyo mismo. Nga ikaw, nagduda pa ka ana? Labaw pa kang Kristo. Si Kristo nga way sa walay duda. Unsay aprobahan sa Santo Papa dinhi sa yuta, aprobado ngadto sa langit. Ya kinsa may nag-aprobar ana, Father, nga Santo Papa? Si Pope Urbano II sa tuig 1095. Amen? Kinsa may lain? Si Pope Innocent III sa 12th century. Usa, kining indulhensya mga kaigsunan, dili ni dula-dula. Aprobado ni sa Ginoo sa mga Ginoo. Hari sa mga hari, Diyos sa mga Diyos. Ready na mo? Unsa inyong ganahan? Partial, plenary. Char. <clears throat> Unsa may meaning char, Father? Christ has a reason. Unsa may meaning char? Atong pakpakan ang Santo Niño. Busa mga kaigsunan nga niya dinhi karon, unsay ganahan ninyo? Partial, plenary. Okay. Naunsaon na to pag dawat sa plenary indulhensya. Ready na mo? Dunay mga requirements. I-replay na ninyong video ha para di na ko magbalik-balik, no? Unang requirements. Kay pito man eh. Una, kinahanglan binunyagan ka nga Katoliko. Nabunyagan na nimong tapan? Pangutana, kaya atong bunyagan ni kahuman, no? Kinahanglan kung nabunyagan man, dili excommunicated. Wa ma excommunicated. Ikaduha, state naa ka sa state of grace. Unsaon man? Munang sunod, mangumpisal ta, munang katulo. Yung usahay kay mangumpisal ta, uwaw maning duha oy. <clears throat> Kini na lang tulo akong ikumpisal niya kay ila ra ba na nako si Father? <laughs> O di ka mabasaylo, ana. Ay mo kaguol kay duna may seal of confession. Ang pari di makapanabi sa imong ikumpisal. Bisan pag imo nang suod. Dunay seal of ingon kabalaan, ingon ana kabalaan ang confession. Bisan unsa nato kasuod, di ko kapanabi sa imong mga sa. Amen? Nganong ang pari duna may seal of confession. Bisan unsa kadako imong sa, asa nimo ikumpisal? Atos pari ayaw sa imong tapad kay makapanabi na kay way seal of confession na. <laughs> Ari jud mo pare ngano man duna may seal of confession. Unang confident na mao mo atubang sa pari kini naa ni seal of confession. Nibaw na mo? Mo nang tanan iyagyag didto. Nya timan ini perting ninduta ang imong pamati human sa confession. Daghang sala mapasaylo, daghang sakit mamaayo. Amen? Nya way bayad, libre ra. Nalipay mo wa? Labaw pa mos nakadaog og lotto karong gabiuna. Amen? Mga confession, mo'y pinakaimportante. Sunod, ikaupat, general intention to obtain plenary indulgence. Kinahanglan pangayoon nako ang plenary, na kay general intention nga imo yung pangayoon. Ikalima, kinahanglan mo simba mo anang adlaw. Inisimba naman mo ron. Walay kumpisal. First communion pa man ko, Father, nakakumpisal. <laughs> Or pagkuan pa jud, Father, pagkasal. Kay napugos sa man pud mi, Father, kay requirement lagi. <laughs> General intention to obtain plenary indulgence. Kinahanglan mo simba ug mo kalawat. Ikaunom, performance of good works. Kinahanglan dunay ipabuhat ang simbahan. Iba naman tay mga holy doors diri sa Sugbo, ipang-ablihan sa tumahal na obispo. Muna mo simba mo, agi mo sa holy door. Unya katong mga requirements nga akong gisulti kaganina inyong buhatan, you receive not partial but plenary indulgence. Kung mamatay ka karon, sutoy kaayo ang imong kalag ngadto sa langit, murag kwitis. <laughs> Amen? Nalipay mo ah. Inig-agi nimo sa purgatorio, nakakita kasi mo sila yan. Una lang kuha. No? <clears throat> Pila pud mo katuig diha. <laughs> No? Ako kanina pa ko namatay. Nakadawat ko plenarya indulhensya. Amen? Ikapito, prayer for the Pope's intention. Kinahanglan atong iapil ang intensyon sa atong mahal na Santo Papa. Usa ka manamo, usa ka maghimaya ka Maria, usa ka himaya sa Amahan. Mga igsuon, you receive plenary indulgence. Wow! Mao ni isulti sa inyong tibuok pamilya. Ang indulhensya nagdagaya ang langitnong grasya naggikan sa tinubdan nga mao ang atong Mesiyas. Amen?
Hapit na, no? Katapusan. Kay 15 minutes na, no? Katapusan. Ganda mo, dugang analohiya. Atong miaging mga seminarista pa ko, nagduwa mig basketball. Unya, akong classmate, nagkapakog mi. Unya, ang akong kilay, nagisi. Mga 1 inch jud ang gisi. Ni nganga ang samad. Ug mingon akong amigo, "Bro, ipatahi na. Kay delikado kung di nimo ipatahi." Nagpatahi ko sa samad. The following day, naayo. The following month, naayo ang samad. Pero nagpabilin ang uwat. Naay uwat nga nako diri sa akong kilay. Unang mingon po ako, amigo, "Bro, di ay ointment. Prasa man po na, ibutang sa imong samad, ang imong uwat, aron ang imong uwat mawala." Tanawa, mga kaigsunan, gibutangan nako og ointment ang akong uwat, tanawa, wala na'y uwat. Nibalik na ang akong katahom. Nibalik na ang akong kaanyag. <laughs> Nya na malandong ko sa mong kasinatian, ang atong sala, mao ang atong mga samad. Kung muduol kita sa Sacrament of Confession, matangtang, maayo ang mga samad, pero nagpabilin pa ang mga uwat. Nung saon man ni nato, mao nang dunay ointment ang simbahan, mao nang gitawag indulhensya. O kung ato nang ipahid ang ointment nga mao ang indulhensya, ang atong mga dagway mubalik sa bag-ong mahimo ng bag-ong binuhat, bag-ong tao, bag-ong dagway. Amen? Nya, excited na mo? Mudawat. Unsa man? Partial, plenary? Char. Unsa to'y meaning char? Christ has a reason. Una nga, ako lang tiwason akong wali dito sa Punto por Punto YouTube channel nato, sa Facebook page nato, Reverend Father Darwin Gitgano, ang atong katekism. E nga naman, nindot nga makatikaysta. E kung makatikaysta, knowledge is power. Unsa to? Knowledge is, kinsa nagsulti ana? Kinsa nagsulti ana? Si Francis Bacon. <laughs> Knowledge is, nya kay knowledge. Kili-kili power ra jud. <laughs> Unang makigsunan, Santo Niño, hope of the Pilgrim Church. Nawad na ba kag paglaom? Look at Jesus. Only Jesus. Nothing but Jesus.
My brothers and sisters, we are gathered to celebrate the mystery of our salvation in Jesus Christ as we honor His holy name and glorious cross. May our Heavenly Father hear and answer our prayers out of love for His Son. Let our response be, Merciful Lord, graciously hear us.
Merciful Lord, graciously hear us.